Mas lalala pa ang problema natin sa Garena, sa katamaran ng pagban, sa katamaran ng mag-post, sa milyong-milyong manlalaro, sa milyong-milyong quitters,
Ang pinakamabigat na problemang hinaharap natin ngayon.
ang kawalan ng team play.
Pero ako, kung may nag-quit,
Papaban ko ito. Ayoko na ng quitters. Ayoko na ng trash talk.
ako na ang kikilos. Ako na ang gagawa ng screenshot.
Ako na ang magpapaban.
Ako ang tatapos.
Para sa larong ito. Ako!
Di ako quiter.
Di ako quiter.
Di ako quiter.
Di ako quiter. Di ako quiter.
Di ako quiter.
Di ako quiter. Di ako quiter. Di ako quiter.
Di ako quiter.
Di ako quiter. Di ako quiter.